Congrats, grabe.
Kaya sa yung iPhone 11 ko. Yung una, pinakauna kong cellphone na iPhone.
Yung ginamit mo dati.
Ay, di pala pinakauna.
Ano yun?
Yung pinakauna kong nabiling iPhone sa Manila pa yun, nagtatrabaho ako.
Trabaho pa, boss, trabaho pa.
Oo, mga siguro sa ano na yun, may sentimental value na yun.
Yan, sentimental value.
Ano yun? Yun yung nag-uwi ako dito, yun na yung pinambablog ko.
Unang vlog po.
Unang camera ko nung naging Kalingap RAB ako.
Bro, congrats, bro.
iPhone 11. Grabe.
Unang camera ni Boss Rab yan, bro.
Unang camera ko na naging Kalingap ako.
Oh.
Nasa 100,000 din yun.
Hindi, nung time na yun, ang bili nun ay mga 65.
Ay, grabe.
60 pa, 60 plus.
Parang mas mataas pa sa GoPro.
<laughs>
Di, mahal pa rin yung iPhone 11.
Mahal pa yun. Mahal.
Kasi nung time na yun, yung pinaka-latest.
Yun ang pinaka-latest that time.
iPhone 11.
Ano yung kay Boss Rab?
Grabe yun. Ay, napakabait po ni Kalingap. May iPhone ka na.
Bigyan mo, kawawa naman.
Grabe.
Grabe yun.
Basag-basag.
Pati nga cellphone mo.
Pakita mo din dito.
Oh, ayan oh. Ayan po nakita ni Boss Rab kasi
Pakita mo dito. Close up yung iPhone. Ayan po, napakabait ni Kalingap.
Ingatan mo yun.
Oo. Oh. Ayan, ipatong mo sa dumbbell.
Pinakaunang ano ko yun, cellphone. Naging Kalingap ako.
Grabe, galing.
kain po muna kami.
Buti nilabas mo yun.
<laughs>
<laughs> Ba't mo kasi nilabas?
Kasalanan mo yan. <laughs> Ayan, congrats.
So, ayan po, salamat kay Boss Rab.
Salamat sa Kalingap Rab.
And ayan, napakaswerte rin niya, no? Deserve mo rin yan. Deserve mo yan kasi mabait ka.
Tagal na, nalaman ko, 5 years na pala eh.
5 years na, saka 5 years na pati yung cellphone mo.
Mama pa daw pala niya yun, mama pa niya yun.
Eh, grabe, ano?
Balik mo na. Balik mo na.
Ba't parang tahimik yata?
<laughs>
<laughs> Oy.
Ayan po, makain muna kami mga Kalingap. Salamat Kalingap.
Lord, salamat po sa biyaya pa yung magsilbing kalakasan sa mga katawan po sa emotional at physical. Lord, ito po ang aming pasalamatan. Ito po ang Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Kaya na po muna kayo mga kalingap.
Kain tayo.
So ayan, napakabait talaga ni Boss Kalingap Rab. So nagbigay na rin po ng allowance sa amin ngayon. And yun sa ating pag-acting-acting and yun. May blessings din po si Ryan. So ayan po mga kalingap. So tapos na kami kumain. Maraming maraming salamat. And si Lolo kasama natin. Salamat. Salamat kay Boss Rab. <laughs> So ayan po. Salamat po. Eh wala eh. Naisan tayo ni Yoyo eh. Naisan tayo ni Yoyo.
iPhone yun. Nagkakalaga pa yun ng ano, 25,000 yun.
Mga ganun, 20,000 plus pa yun, Toy. Tol.
Oo, oh, inunahan pa tayo.
Tapos hindi ang halaga ang pinag-uusapan dun, tol eh. Yung sentimental value na galing kay Kalingap Rab.
Sentimental value.
Unang-unang, tol. Unang-unang cellphone ni Boss Rab sa pagbablog napunta sa'yo. Viral yun.
Sentimental value, bro. Yan, kaya huwag mo na ilalagay sa ano, sa dumbbell.
Lagi nasa bag.
Oh, interview kita mamaya.
Hi, Rhea. Kapatid ni Joy.
Ano yan?
Kapatid ni Joy.
Ako, bawal.
Bili, bili. Kamay ka. Tara. So ayan po, pauwi na po kayo mga kalingap. Salamat kay Boss Kalingap Rab. At yun nga, meron tayo rin allowance na rin.
Sabi mo tol.
Yeah, thank you so much. Siyempre, sa kay Boss Rab.
Worth it rin yung ano.
Oh, mamaya, dire sa Tel Kuya Bal.
Ha?
Bago tayo umuwi.
Paano?
Ay, pagka darating na sa coffee shop, dire sa tayo Kuya Bal.
Paano? Ay, may bibigay ka pala no?
Oh, may bigay daw kay Kuya Bal.
Mabigay din ako lang no?
Oh, ganun din.
Sa tingin daw, hindi shaky sa'yo, no?
Ha? Hindi siya kay ano. Tingnan mo.
Galaw-galaw mo na.
Oh, pag ginano siya, hindi, <laughs> pag ginalaw-galaw mo siya, siyempre. So maraming maraming salamat po sa lahat ng viewers kay Boss Kalingap Rab, kay Bal Santos Matubang, Atin na Vlogs, and kay Ma'am Jack Tapay Matubang.
Pinasyal po kami ni Kalingap Rab.
Thank you guys.
Kaya galing na sa inyo.
I love you all guys. Thank you.
Punta po kami.
So ayan po mga kalingap, mga kabayan. Hingi natin ng konting salubin po si Tol Ryan. Regal din po sa nangyari dun sa ano namin kagabi. Grabe, kahit sino po ay magugulat at ramdam ko po sa kanya kagabi yung na naramdaman niya habang nakaupo po kami dun sa kainan po sa SM. So ito po si Tol Ryan. Ryan, kumusta bro?
Po, okay lang.
Naka-move on na ba ikaw dun sa kagabi?
Hindi pa.
<laughs>
Ay, siyempre, di ba inaasahan na ganun yung mangyayari ba?
Oo.
Na ano, kala ko makain lang. Ganun. Tapos yun pala, yun. Sabi ni Kuya Rab na bibigyan niya akong cellphone.
Pambihira.
Bibigyan niya yung unang-una pa sa cellphone niya.
At yan ay iPhone 11 yan.
Oo nga. Tapos yung unang-una na pagbablog yung nagamit ni Kuya Rab. Kaya sa ano dun, sobrang swerte ko kasi ano niya, yun, makuha ko yung cellphone niyang madaming memories.
Madaming memories yan. May sentimental value na nga yan ay, sabi niya sa kagabi.
Oo. Kaya kailangan dapat ingatan.
So,
Yung mga Kuya Rab.
grabe si Kalingap Rab, ano, talagang pag nakita niya yung mga kasamahan niya, ano, na gaya niya nakita.
Oo. Hindi.
Yun ba talaga sinasadya mo ipakita yung cellphone mo kagabi?
Nasaktuhan lang talaga. <laughs> Nasaktuhan lang.
<laughs> Sakto mo kasi pagkaupo namin, magkatapat sila ni Kalingap Rab.
Oo.
Yung cellphone niya na nabagsak, na nabasag.
Saka tagal ma din pala cellphone ko, 5 years na, kay mama pa yung galing.
Sa mama mo pa yun?
Oo.
Ano yung regalo sa'yo ng mama mo o binigay lang talaga sa'yo ni mama mo?
Hindi. Binigay sa akin at wala akong gamit.
Wala kang gamit.
Wala.
Grabe yung ano, yung blessings hindi mo alam ano na
Oo, nadating na lang talaga.
saka yung makasama ka sa K-Boys, isang blessings na rin yon.
Oo, yun talaga pinaka swerte ko dun sa ano yun. Saka sa ano, kay Kuya Rab, sobrang thank you kay Kuya Rab. Yung unang-unang cellphone niya, bibigay niya sa akin.
Saan ka ba dati nag-umpisa?
Sa Rochelle.
Sa Rochelle, di ba? Nung napasok ka sa Rochelle, ano?
Oo.
Nung nagpapala-pala ka doon sa ginagawang bahay.
<laughs> Oo, doon. Kay La Trixie.
<laughs> May nagtatrabaho ka doon, di ba?
Oo, doon ako unang-unang.
Doon ka para sa pag-aaral mo din.
Oo. Kaya, yun din, pag unang-una ko doon, ano din, dami din natulong sa akin nun.
Para mas dami na tulong sa'yo, di ba?
Grabe si Kalingap RAB talaga, ano.
Nag-aaral The best talaga si Kuya Rab.
Nagulat din ako gabi eh, kasi
Ako talaga gulat na gulat din ako.
sa ngayon kasi, sa kagaya ng sabi nga ni Kalampitos, yung halaga yata ng iPhone 11 ngayon, nasa 20 plus pa yata o 30, ano. Mga ganun pa kahalaga yun.
Pero yung halaga, wala man yung sentimental value.
Yun ang sinasabi ko din, yung halaga, baliwala yun yung halaga, yung sentimental value na tinatabi ni Kalingap RAB na naawa sa'yo, naisip niya, sa'yo na lang, Ryan.
Wala, baliwala na yun. Yun na, oh, yung dun sa cellphone na yun.
Kumbaga, nakita niya rin kasi na bawat isa may future, lalo ka na, nag-aaral ka. Anong course mo nga? Pag ano?
Criminology.
Criminology. Grabe, pulis po.
Dun sa pag-aaral din.
Ganyan. Ganyan po kagwapong pulis.
Grabe. Ma-checkpoint na ako. <laughs>
<laughs> Grabe mga kalingap. Salamat, Tol Ryan.
Thank you. Thank you kay Kuya Rab.
And walang last na mensahe dun sa kay Kalingap RAB.
Sobrang thank you Kuya Rab kasi dun di ko inaasa na yun, mabibigyan mo akong cellphone na yung unang-una mo pang cellphone. Kaya sobrang thank you. Salamat. Thank you.
Yan, God bless. And marami pa yan, magpakabait lang. Sabi ko nga, stay humble tayo. Ano man yung narating natin sa buhay, yan parating ko sinasabi yan. Maging ano lang, yung humble lang tayo sa ating kapwa. Kung marating mo man yun, tutuko ng tagumpay, manatili pa rin tayo nakatapak sa lupa. God bless. Para sa atin lahat yan. Sa mga content creator, sa mga vlogger din. God bless, bro.
Thank you po. Bye.
Alright, bye-bye. So ayan po mga kalingap, maraming maraming salamat sa panonood ng ating vlogs. Ano po? Thank you po sa inyong lahat, sa mga viewers. Salamat po ng marami. Siyempre kay Kuya Val Santos Matubang, kay Boss Kalingap RAB, Ate Edna Vlogs, and kay Ma'am Jack Tapia Matubang. Maraming salamat po. Grabe yung blessings po na yon, ano? Na nagulat po talaga si Ryan kagabi. And salamat talaga kay Boss Kalingap RAB, napakabait po. God bless to everyone, mga kalingap. Bye-bye po.